Tagalog dub na mga palabas at pelikulang Ingles nais ipagbawal ng isang kongresista. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nais ng isang mambabatas na ipagbawal ang Filipino dubbing ng mga English movies at mga programa sa telebisyon na ipinapalabas sa bansa. Sa paghahain ng House Bill ninety-nine thirty-nine, sinabi ni Negros Occidental Representative Jose Francisco Kiko Benitez na layunin ng panukala na matulungan ng mga Pilipino na matuto ng English language upang ito ang maging ikalawang wika. Sa halip, oobligahin ng Section four ng panukalang batas ang mga audiovisual production, broadcasting, film distribution at streaming services na magbigay ng Filipino subtitles sa English language motion pictures at television programs. Samantala, exempted sa pagbabawal na ito ang mga patalastas sa telebisyon at mga programa sa telebisyon mula one A M hanggang six A M Philippine Standard Time. Kung sakaling maisabatas, maaaring patawan ng hindi bababa sa fifty thousand hanggang one hundred thousand pesos na multa ang mga audiovisual production, broadcasting, film distribution at streaming services na lalabag sa mga probisyon ng House Bill ninety-nine thirty-nine. Bukod dito, maaari rin silang makulong ng hindi bababa sa anim na buwan, ngunit hindi hihigit ng isang taon. Bagay na pagdedesisyon na ng korte. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.